Bayan, pito ang naging batayan ng pag-impeach ng mababang kapulungan kay uh, Vice President Sara Duterte. At kahit nga sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noon na hindi ngayon ang panahon para sa impeachment, ay una sa listahan ng mga pumirma sa ikaapat na reklamo laban kay uh, Vice Presidente Duterte ang anak niyang si House Deputy, Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos. Sinundan ito ng matataas na opisyal ng Kamara na sina Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Junior at Manuel Jose Dalipe, ang asawa ng House Speaker na si Yedda Romualdez, ang anak ni Senador Raffy Tulfo na si Ralph Tulfo, ang ina niyang si Jocelyn Tulfo, ang pamangkin ni Senador Francis Tolentino na si Aniela Tolentino, at huling pumirma ang pinsan ng Pangulo na si House Speaker Martin Romualdez. Habang hindi naman pumirma sa reklamo sina dating uh, Pangulong Gloria Macapagal Arroyo, House Deputy Speaker Camille Villar, House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo at ang tatlong Revilla sa Kamara.
The total number of House members who verified and swore before me this impeachment complaint is two hundred fifteen.
The Majority Leader is recognized.
Umugong ang palakpakan sa session hall ng Batasang Pambansa matapos ianunsyo ng House Secretary General na nakamit ang
Mister Speaker.
One-third of the total number of members of the House.
kailangang bilang ng miyembro ng Kamara para i-impeach si Vice President Sara Duterte. Base sa House rules, hindi bababa sa one-third ng three hundred six congressmen o one hundred two na kongresista lang ang kailangang pumirma sa impeachment complaint para maiakyat ito agad sa Senado nang hindi dumaraan sa House Committee on Justice. Agad ipinag-utos ng Kamara na dalhin na ang reklamo sa Senado.
To direct the aforementioned members. There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of two hundred fifteen members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Ayon sa reklamo, unfit si Duterte na maging pangalawang pangulo dahil sa umano'y mga paglabag niya sa konstitusyon, betrayal of public trust, graft and corruption, at high crimes. Pito ang articles of impeachment sa reklamo laban kay Duterte. Kasama sa mga basehan ang umano'y pakikipag-usap sa assassin at pagtatangka sa buhay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Ang umano'y malversation ng confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Ang umano'y panunuhol sa ilang opisyal ng DepEd. Ang umano'y di maipaliwanag na yaman at kabiguang ilagay ang lahat ng kanyang ari-arian sa kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N. Mga usapan ng impeachment.
Reverend Father Rico Ponce, Reverend Father Dionisio Ramos et al., and endorsed by Representative Gabriel Bordado Junior of the third District of Camarines Sur, and Representative Lex Anthony.
Paalala naman ni Congressman Duterte, hindi hahayaan ng maraming Pilipino ang aniyay mga hakbang para patahimikin ang oposisyon at umano'y banta sa demokrasya. Dagdag niya, hindi papabor sa administrasyon ang umano'y ginawang pang-aabuso sa kapangyarihan. Kabayan, pasado alas kwatro ng hapon, umalis dito sa Kamara si House Secretary General Reginald Velasco para personal na dalhin ang kopya ng reklamo sa Senado. Sa ngayon, nasa Senado na ang bola para dinggin ang mga reklamo laban kay Vice President Duterte at uh, magdesisyon kung tuluyan ba siyang patatalsikin sa kanyang opisina. Kabayan?
Vivian, yung bang mga hindi pumirma ay merong nagpaliwanag dyan kung bakit hindi siya pumirma? Meron ba ganon?
Wala pa tayong nakakausap mula doon sa mga hindi pumirma dito sa reklamong impeachment. Pero uh, mapapansin natin, no, na kasama dito si uh, dating Pangulong uh, Gloria Macapagal Arroyo, House Deputy Speaker Camille Villar, House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, ang tatlong Revilla sa Kamara at si Brother Eddie Villanueva.